Dahil naman sa patuloy na pagtanggi at pag-iwas ni Vice President Sara Duterte sa mga pagdinig upang ipaliwanag kung paano nito ginastos ang pondo ng Department of Education, ito ang pinaniniwalaang malaking dahilan ng pagbaba sa trust at approval ratings nito. Ayon sa isang mambabatas, tumitingin ang publiko sa accountability at pagiging responsable ng mga opisyal, lalo na sa mga pondong ipinagkakatiwala sa kanila. Narito ang buong detalye sa ulat ni Milky Rigonan.
Malaking dahilan ng pag-iwas kung papaano ginastos ang pondo ng kanyang tanggapan sa pagbaba ng trust at approval ratings ni Vice President Sara Duterte. Naniniwala si Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr., patuloy pang bababa ang rating ni VP Sara kung mananatili itong umiiwas at ipakita ang hindi magandang pag-uugali. Reaksyon to ni Gonzales sa malaking pagbagsak ng approval at trust ratings ni VP Sara sa pinakahuling survey ng Pulse Asia. 9% ang ibinagsak ng kanyang approval rating mula sa dating 69% at nasa 61% mula sa dating 71% ang trust rating ni VP Sara. Isinagawa ang survey mula September 6 hanggang September 13. Ayon kay Gonzales, tinitignan ng publiko ang accountability ng mga opisyal ng gobyerno at hindi ito dapat baliwalain ni VP Sara kasama ng pagiging responsable sa paggastos ng pondong ipinagkatiwala sa kanyang tanggapan. Matatandaan, kwestiyon ng Commission on Audit ang naging paggamit ng opisina ni VP Sara sa 125 million pesos na confidential fund nito noong 2022. Dahil hindi pa rin naipapaliwanag ng OVP ang paggastos, naglabas na ang COA ng Notice of Disallowance sa questionableng paggastos sa pondo ng OVP noong 2022. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.